Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Calumpit, Bulacan. Papasok tayo ng boundary ng Calumpit. Galing tayo ng Malolos. Yun, as usual, pupuntahan natin yung mga row dito sa Calumpit. Alamin natin kung ano nga bang sitwasyon nila, ano nga bang sinabi sa kanila, kailan nga ba yung binigay sa kanilang palugit, kung hanggang kailan nga lang ba sila pinapayagang manirahan doon sa mismong dadaanan ng NSCR. Samahan niyo ako mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Calumpit, Bulacan. Yan, andito pa rin tayo sa MacArthur Highway and kasabay natin itong malalaking truck. <laughs> Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Mukhang wala naman dala-dala. Nagtatambak yata sila ng lupa. Ayan nyo, meron pa dito. Anyways, ang itinerary natin ngayon, pupuntahan natin yung sa may tapat ng San Marcos. Doon kasi may nakikita tayong mga puno, may mga kabahayan pa doon. And magtatanong-tanong tayo, titingnan natin kung ano nga bang sasabihin nila. Shoutout nga pala kay Camshot ni Eds. Siya rin yung nag-interview nung nakaraan dito. Nagpunta doon sa may malapit sa may boundary ng Calumpit tsaka ng Apalit. And dumiretso yata siya ng Minalin. Hindi lang tayo naisama. <laughs> Nagtampo. <laughs> Kinuhanan niya ng drone itong kahabaan ng Calumpit. Astig yung drone niya eh. Napakalayo ng nararating. Ang galing pang magpaikot. Kung mapapansin nyo sa kaliwa, yan maraming tinatayo. Mga column, mga poste. Columns ang tawag. Sa susunod, may makikita na tayong launching gantry dyan. Hindi ko lang alam kung anong launching gantry ang gagamitin. Kung yung mga kilala ba natin. May mga pangalan kasi yun. <laughs> Napangalanan. Titingnan natin baka may bago na ng mga launching gantry or isa sa mga nagamit yung gagamitin dyan. Ang alam ko kakaliwa tayo dito eh. Yan mga kabubuyog, pasok na tayo dito sa Barangay Calumpang. Eto na pala yun. Nga lang, bago pumasok dyan sa barangay, eto na yung dadaanan ng tren. Oh, di ba? Ayan oh. And dito may mga kabahayan pa. Magtatanong-tanong tayo dyan. May iskinita dun eh. Dito wala nang bahay. Nabakuran na rin nila. Hindi ko lang alam kung apektado tong... Pasukin natin tong iskinita na to. Baka may makausap tayo dito. Etong bahay na to, hindi ko lang sure kung maaapektuhan. Walang tao nga lang. Wala rin tayong makitang Yun, may tao doon, no? May kalsada rin dito. Ito pala yung lusot, eh high school na. So dito, meron ding apektado. Itong eskinita na to. Oh, di ba? May mga kabahayan pa dito. Tanong-tanong tayo. Sana walang aso. Eto. May... Ay, magandang umaga. Ay, nangagat po ba yan? Hindi naman. Konti na. <laughs> Magandang umaga po. Magtatanong lang po. Ito po kasing area nyo, dadaanan ng tren. Pero aware naman po kayo dun. Okay lang tayo, sama ko po kayo sa video. Hindi ko po matanggal yung helmet ko, nandito yung camera. Naabisuhan na po ba kayo?
Oo.
Nabigyan, ay pwede ako po. Nabigyan na po ba kayo, tay?
Hindi pa.
Pero nabigyan na po kayo ng notice na aalis.
Oo, meron na.
Eh ano pong plano nyo?
Eh, wala lang akong magagawa dahil kailangan ng gobyerno.
Eh, saan po kayo lilipat?
Eh, meron daw relocation, eh, wala pa naman sinasabi.
Eh po, bukod po dun sa relocation, wala po kayong plan B na po, nalilipatan?
Na, wala pa.
Wala po. Ito pong mga bahay na to, lahat yan maaalis.
Lahat yan, oh.
Hindi naman po kayo, wala pa po kayong binibigyan ng deadline kung hanggang kailan lang.
Wala pa naman, wala. Walang deadline.
Wala po. Mahaba-haba po kasi ito eh. Hanggang doon pa, yung kabila po na yun, apektado rin.
Oo, lahat yun, hanggang doon yun sa kabila.
Oo, kasi opo, yung kalsada doon, yung papuntang Kalumpang.
Sa may kalsada ron, no? Kalumpang, oo.
Opo. Ito po ba, anong street po ba to?
San Marcos to.
Tapos dyan po may mga bahay pa, wala na.
Wala, hanggang dyan lang.
Ayan lang po.
Yung mga kabilang side na to, abutin yan.
May mga bahay pa po doon.
Oo, yung doon sa side na to.
Oo. Ah, may kalsada pa pong lusot doon tay.
Ala na.
Dito rin din.
Hanggang dyan lang. Pero ang kalsada doon sa kabila, sa National Highway.
Ah, sa highway po ano. Kasi nung pag nakikita po kasi namin, nandyan na yung poste doon sa kabila, puspusan na rin po yung paggagawa doon eh.
Oo, meron na. Oo.
Ito po ba may titulo sa inyo?
Wala, wala. Talaga sa gobyerno yan.
Oo.
Kaya nga wala akong magagawa eh.
Sagot.
Dahil kapag kinailangan.
Oo nga po. Pero at least bibigyan po kayo para sa bahay.
Oo, yun, oo, meron, meron.
Ah, po. Iyon po tayo sa inyo din, yung sa kabila.
Oo, akin yan yun.
Yung nakagarahe.
Wala na yun, nire-remit sila na.
Ah, yung banggawi doon. Ilang taon na po kayo nakatira dito?
Oo, mga kuwan na, baka mga mahigit dalawang dekada. Mga kwanto,
20 years na rin ano.
di 30 years, mahigit, mga 35 years, ganun, mga tatlong dekada.
Tatlong dekada na ano. Mula po nung nawala na yung operation ng tren.
Andito pa kami mula nung may operation na tren.
Ah, talaga.
Oo, nag-operation.
Ah, kasi nung po kasi, opo, nung po kasi ang riles sa baba.
Ito really siya, gitna na ito. Oo, sa baba, oo.
Oo, ngayon po kasi itinaas na siya, elevate na.
Sa taas na eh. Oo.
Ngayon, ang paggagawa po kasi ng construction niyan, kailangan ng malawak na area.
Oo. Oo, totoo.
Eh kasi siyempre ang iniwasan, yung safety po kasi eh.
Oo.
Matagal na rin po pala.
Tagal na.
Simula pa nung may tren pa, nandito na po kayo.
Andirito na, oo.
Talaga.
Tumatakbo pa yung PNR yan.
Oo nga po. Sige. Yun lang naman po tayo. Nag-interview lang naman kami.
Okay, oo.
Doon po sa gawi doon, magpupunta pa ako doon.
Okay, sige.
<laughs> Sige.
Oo.
Pero matagal, ewan ko po kung matagal-tagal pa.
Tagal pa naman, hindi pa naman binagbibigay ng deadline kung kailan aalis, oo.
Wala pa po ano.
Wala pa namang binabang notice sa amin na aalis kami.
Oo.
Pero may nakausap na po, may kumausap na po sa inyo.
Mga DOTR.
Opo, opo. Usually ganun po, tapos pinipinturahan nila yung bahay na eto, mawawala talaga.
Yes, sa kamukha lang, oh.
Eto rin po.
Ayan, yan.
Abutin yan.
Oh. Eh, punta po ako doon sa kabila. May mga bahay po ako nakita doon. May mga alagang manok. Ang dami. <laughs> Sige. Tay, salamat. Maraming salamat po.
Okay, sige. Eh, magkape ka muna.
Thank you. Hindi po. Full tank po ako. Salamat po, Tay. Ayan mga kabubuyog. Ito pala, release pala to dati. Itong nilalakaran natin ngayon, dati nung si tatay simula nung nanirahan pa, operational pa yung PNR. Salamat po. Itong dinadaanan natin ngayon, ito talaga yung original na dadaanan ng NSCR, pero PNR dati. Nga lang, kung nga hindi na operational yung tren, yung PNR, nag-expand sila ng bahay. Wala na yung release, ganyan. And kung nga elevated na siya, yung maglalagay na ng column, ganyan, eh, madidemolish yung mga bahay dito. Ito, may nakita tayong bahay pa dito. Yun. Nay, magandang umaga. Nay, magtatanong lang. Nagbablog po kasi ako tungkol dito sa tren natin, yung ginagawang tren. Kayo po ba, Nay, maapektuhan po ba?
May konti pong maano dito.
Ah, matatapyas.
Merong matatapi.
Wala naman siguro dadaan tricycle dito. Nay, okay lang. Sama ko po kayo sa video ko. Nag-ano po kasi ako, nagbablog. Kanina pa po nakabukas yung ano, yung camera.
Tsura ko. Napapanood ko sa ano ah.
Sa YouTube po, sa YouTube.
Sa YouTube, nag-aano siya.
Tay, magandang umaga. Tay, ito po kasing ano, yung di ba ginagawang trend sa atin. Ngayon, nagtatanong-tanong po kami kung ano po yung sitwasyon ng mga bahay na matatamaan ng tren.
Hindi, ano, ang ano nila dito, may di ba mga nagsusurvey yung mga DOTR.
Opo, opo. DOTR. Opo.
Ang sabi, pagka natapyas ka, babayaran naman daw. Yun ang sabi pa.
Pero hindi pa po kayo nabibigyan.
Pero wala pa naman po.
Wala po sa inyong binigay na notice kung hanggang kailan lang.
Wala po, wala pa.
Doon po kasi sa kabila nakapagtanong San Marcos.
Dito sa San Marcos, wala pa eh.
Ah, sako po ito ng San Marcos.
San Marcos po kasi ito. Opo, San Marcos.
Yung pagtawid doon, Kalumpang. Ah, okay.
Opo, Kalumpang na yan.
Kasi doon po sa kabila, nakapagtanong na ako, ano pong Palimbang?
Palimbang. Palimbang po yun. Opo, paglagpas ng San Marcos.
Pero sa San Marcos din. Hindi po itong katawid ng yung kahilera ng school.
Hindi po. Ah, San Marcos na po yan.
Ah, San Marcos.
Opo.
Nakapagtanong na rin po ako doon eh. Dadaanan nga ng tren, yung issue is yung right of way. Mga ilang taon na po kayo nakatira dito?
Ano pa po kami dito, 1991. Pero siya po, since birth po.
Ay, ilang taon na po ba si tatay?
61.
Ah, nung buhay pa po, ay, nung pagkabuhay ni tatay, meron ng tren.
Meron sa baba. Ito po ang kanilang ano, ang hangganan.
Okay. Ah, ito po.
Opo.
Ngayon, sa baba kasi isang tren lang yung dumadaan.
Opo. Ngayon, magto two-way yata, ano.
Ngayon po kasi, opo, bukod sa two-way siya sa taas, elevated pa.
Opo.
Ngayon, pag gagawa po ka ng construction na ganyan, kailangan medyo malawak yung area.
Malawak.
Kasi, siyempre, yung safety ng bahay, o safety nyo na rin po, ganyan.
Nung nasa baba. Ang ano nila noon, ang sabi nila is, ano eh, parang 30, 20, 10, ganon. Ang ano nila noon. Ang sabi, opo, 20 dyan, 10 dito.
Meters. Opo. Oh. 10 dito.
Yun ang sabi nung.
Iyan po ang dinaanan dati, ano? Yung daan.
Opo, pero nung dati, Is diyan lang, ayan lang po yung kinaanuhan ng motor mo. Ayan lang po yung riles na ayan, 'di ba yung tarbiesa kung tawagin nila.
Ah, opo, yung riles. Opo, opo. Gara ano.
Diyan lang. Eh, luluwangan na nila parang siyempre pag-aari ng ano yan, eh, ng PNR yang mga ano na yan kaya ba parang
Opo, opo. Ayun nga po eh. Marami po kasi nagsasabi ang nagpapatagal daw dito sa Calumpit yung right of way. Pero sa tingin ko naman, katulad ng pagkakasabi nyo nga po, anytime naman na palipatin po kayo, willing naman po kayo lumipat.
hmm.
Saan po ba nyo plano lumipat in case?
Kami kasi, kung ano, uusad kami dito kasi ari-arian naman namin ito.
May titulo.
Pag-aari, opo, meron, opo.
Ah, may titulo. So, bibigyan talaga kayo.
May titulo. Ah, eto sa kanila iyan, yang ano na yan.
Kasi ano. Opo, ito. Ang galing ah.
May madadamay lang ng konti dito sa ano namin, kung kukunin pa rin nila.
Opo. Opo. Ang galing ano.
Gano'n. Pero yung ano, yung sa gawian yan lagpas ng ano na yan, yang lagpas ng bahay na ito, ayan kagaya niyan, nagpagawa na ng bahay ito, nagpagawa na ng bahay.
Ng nyog. Opo. Opo.
Pero ang sabi babayaran pa rin. Kasi kung ano raw yung ano, yung materyales, opo, yung mga materyales is yun na rin daw ngayon ang ano, panahon na ito, gano'n.
Inabutan, opo. Eh pagka nagko-construct na po ba dito, hindi po ba kayo natatakot na baka mamaya may bumagsak?
May bumagsak na. Oo, eh, hindi ko nga lang po alam kung paano yung pagbakod nila, 'di ba may bakod.
Opo, opo.
Kasi sa Malolos binakuran 'to ng
Eh in case bakuran to, saan po kayo dadaan?
ay meron po kami harapan.
Ah, okay. Meron naman sa kabila.
Kasi likod namin po ito, eh.
Opo. Ah, di pinakalig. Oh, lawak ng lupain.
Oo, likod po ito, opo, likod po ito.
Pagka dumadaan na yung tren dyan, magigising po kayo.
Ayun nga lang po ano, yung
<laughs> Yun lang naman po. Nag-i-interview lang naman po kami dito. Then, yun nga, inaalam po namin kung
kaya bawat bahay na nasa-survey nila may sticker.
saan po yung sticker niyo?
May kasi nagpapintura ako nung ano, tinabi ko na lang sticker, tinabi.
Wala na. Ah, pero may, alam ko po may pintura yata eh, nakalagay PR RO.
May sticker. Nakailang sticker na yan, eh, parang tatlo ng sticker, eh.
Oh. Pero sa ngayon po, etong taon na to, wala pa. Hindi po kayo.
Yun ay yung ano lang, yung parang bago lang na sinurvey nila, gano'n.
Oh.
Pero yung mga dati na, naka-record na yun.
Opo, opo. So eto pala, sayang itong mga puno. Ano?
Opo, ayun namarkahan na rin nila, eh.
Opo.
Minarkahan na rin, eh, papatay na rin.
<laughs> Oo nga po, eh, wala na.
<laughs> Papatay na, eh, oo.
Oh. <laughs> Sige.
Kaya.
Yun na lang, yun lang naman po. Nay, salamat. Maraming salamat po. Yan mga kabubuyog, nandito tayo sa may San Marcos, boundary ng San Marcos saka ng Kalumpang. Etong nasa kanan ko, yan yung Arco ng Kalumpang. Yun nga, may nakausap tayong pamilya dito, dalawa, na nagsasabi na wala pa nga daw sa kanilang ini-issue nga notice nitong taon na to na kailangan na nilang umalis or wala pang deadline hanggang kailan na lang sila i-demolish na yung part ng bahay nila. Hindi naman kasi totally yung bahay nila i-demolish. Pero yung doon sa kabila, yung nakausap natin si tatay na wala pa nga raw silang lilipatan. Yun ang nakakalungkot kasi nga yung dapat na relocation eh hindi pa naaasikaso para sa lilipatan ng mga i-demolish. Since birth pala eh doon na nakatira si tatay. Yung isa naman eh 3 dekada na. Nung operational pa yung tren, nandun na sila nakatira. Como nga etong tren natin ngayon is ano na siya, elevated. Eh yun, lumapad yung area na kinakailangan para itayo yung mga columns, ilagay yung mga viaduct kasi nga heavy equipments na gagamitin eh masyadong delikado para sa mga kabahayan kung meron pang natitira. So eto, naliparan natin to. Nakita natin na halos karamihan dyan mga nalagyan na ng column. Eh, yung iba naman nakita natin may butas para siguro dun sa pundasyon, yung pinaka pundasyon ng column. Pero doon banda sa papuntang station ng Calumpit, hile-hilera na. Ang gandang tingnan ng mga columns. Sana sa susunod, viaduct naman ang makikita natin. Yung launching gantry naman na naglalatag ng SBG doon sa mga column ang makikita natin. Nakakatuwang pagmasdan na meron ng improvement dito sa Calumpit. Sana magtuloy-tuloy na. Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Medyo may kainitan na rin kasi. Tsaka nasisira yung skin natin. <laughs> Nasusunog na mga kabubuyog. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!